Hi guys! Good morning! At sobrang tagal na nga ng panahon bago ko ma-edit to. Magbabagong taon na ay mag-a-upload pa lang ako ng pang trick or treat ni Baby at saka ni Odin. Natatabunan na kasi siya ng mga bagong video tas wala kasi akong lista kung ano i-upload ko. Kaya next year magbabagong buhay na ako. Maglilista na ako ng mga sunod-sunod na i-upload ko. You write it there? Okay. Baby, can you please quiet? Mommy will voice over. Oh no! So fun? At ayan nga po, sobrang daldal ng anak ko. Kagigising lang namin, mag-aalas siyete pa lang.
Yeah, put it there.
At nandito na nga po kami sa Taipei Main Station kasi magta-transfer lang kami tapos magbabas kami papunta dun sa My Children's Amusement Park. Tapos ayan nga po, bumili lang kami ng sushi. Isa na nga to ngayon sa mga comfort food ko.
She.
Si Karen nagturo sa akin kumain. At ayan, binilang ko nga pala si Baby at si Odin ng donut na pang Halloween.
Yan eh.
Mami, baba? Okay. What will I do? Blanket? Put the blanket here? Okay. Good morning. I love you. Uh, I love you. Good morning. Okay, back to you guys.
Kata niya lahat. Tapos hindi niya nakakainin.
At ayan nga po, sarap na sarap ang anak ko sa pagkain ng donut.
Is it yummy?
Kaso kapag kumakain si baby ng donut, kunyari may anim na donut, tigi isa-isang kagat bawat ano yon, bawat donut. <laughs> At nandito na nga po kami sa Children's Amusement Park. Tapos, nag-book lang kasi ako sa Klook ng ticket namin kasi nga Sunday dito, baka madaming pila. Kaya maganda yung may ticket ka na agad, hindi ka napipila, diba?
Ba?
Sobrang nag-enjoy nga yung mga mata nila ni Baby at ni Odin. Ang dami din talaga mga batang naka-costume dito.
Ano eh. Kahit
Kahit nga matatanda ay naka-costume din.
din.
Nina nga pala ni Baby si Ate Ethel, kaya kinakapatid niya na si Kuya Odin niya.
Ate, bilang ko lang lobo. You want that? Let's get that one.
Kapag sa Klook ka nga po pala nag-book ng ticket, ay dyan nyo i-scan yung Q R code, tapos dyan lalabas yung ticket. Ang dali lang pong gamitin yan, tapos nasa bungad lang siya ng pinaka-amusement park bago ka pumasok ay dyan ka dadaan kapag sa Klook ka mag-aano, magbubook.
Get.
At ang sabi ko ay mag-picture kaming tatlo na may hawak kaming ticket, o diba?
Yay!
Si baby nga po pala ay free entrance sa ticket.
Okay na, te.
At pagkapasok nga po namin ay pinuntahan namin yung carousel.
Papangahan ko na tong anak ko.
Medyo madaming tao nga yung nakapila, pero okay lang naman, mabilis lang naman kasi nga malaki yung carousel, madaming pumapasok agad.
Baby, here lang!
At nandito na nga kami agad sa loob. Pang second batch kami na nakapasok. At ayan, sila Ate Ethel ay sumakay dyan sa may seahorse. Magkasama na sila ni Odi. Tas kami dito ay sa upuan lang kasi baka malaglag si baby, natatakot ako.
Woo! You're scared? Woo! Nahilo na ako ah.
Oh, what's that? Ooh, what's that? Ice cream! Where are you? Oh! <laughs> Say hi! What? Say hi! Hi, guys! Oo nga eh. Kain tayo maya. Baba na. Nahi... Baby! Dance! Where's Kuya? Find Kuya!
慢慢走哦，不可以跑步哦，不要用跑的。慢慢走，慢慢走。
At dito nga po ay pupunta kami sa may Bubble Land. Nag-aantay lang kami ng oras namin ng pagpasok kasi batch per batch. Tapos one hundred N T nga pala per person ang bayad dyan. Alam nyo ba, nakapasok na nga kami nung time na to.
An.
Tapos siguro mga ten minutes lang nakapaglaro si baby. Biglang umulan nga nung time na to. Tapos ten minutes pa lang yata sila nakakapaglaro ni Odin at ni baby dito. Tapos ang galing kamo na refund yung binayad namin.
To.
Nakakatuwa. Ano na ice cream na? Baby, walk slowly, okay?
弄不到哎。有没有拍到？是的嘞，这个。One, two, three.
地上湿滑，请不要奔跑。
Don't run ah,
Mm, go inside. Baby, go inside here. Mm. Mm. More, more, more. Oh, careful, anak. Hold mommy. Mommy inside. Ah! <laughs> Mommy cannot. You're too small. Mommy na, mommy. One, two, three. One, two, up. There pa.
Tapos iganto mo na ako. Look!
Like this, baby, oh.
Like this.
Woo!
Tapos ganito din, oh. Din, look at nanay. Look at me, look at me.
Woo! Ay, sorry, anak!
Oh, din, look at me, oh.
Woo!
Oh, din. Oh.
Ate, ikaw na nag-enjoy, ah.
Kaya pala ang daming sabon.
Wow! Ang ganda!
Oh, din. Look at me, look at me, look at nanay. Look, oh, look.
Woo!
Uy! Huwag ganyan!
Nag Baby, no!
Lalaba ba tayo?
Maambon na!
At nung umulan na nga po ay pumasok na kami dito sa may mga indoor activities nila. Tapos ayan, itong favorite din ni baby, pinball at tatawag nila dito.
Sa Klook
Nga lang din ako nag-book ng ticket namin dito. Nasa one hundred N T yata yung pagkakatanda ko. Tapos ayan, may mga indoor activities sila, yung mga ganyan challenge.
yung mga
Makashoot ka lang ng isang bola ay makakakuha ka na ng teddy bear. Kahit isang bola lang mai-shoot mo dun sa ring.
ang
Bayad nga pala dito ay dalawang daan. Six na bola. Kapag isang daan ay dalawang bola lang. Di doon ka na sa dalawang daan, diba?
at
Mukhang mahirap talaga yan, kaya hindi na ako nag-try dyan.
and
Enjoy na enjoy nga yung mga tao dyan sa paglalaro. Eh, meron nga isang ano dyan, isang binata. Ang galing niya, nakakuha siya. Ang ganda-ganda pa na. Tapos meron din ditong hook a duck. May mga indoor nga dito at saka outdoor, kaya mag-enjoy talaga yung mga bata dito. Tapos nag-try nga ako dun sa shoot a ring, shoot a ring habang tulog to si baby. two hundred N T yata yung binayad ko doon, di man lang ako nanalo.
B
Pero nag-enjoy naman ako, kaya okay lang. Tapos ayan, nagising na nga si baby at pauwi na kami niyan. Kumakain siyang ice cream at gustong gusto niyang kumain ng ice cream.
cream.
Food trip nga lang talaga kami dito ni baby sa labas kasi nga sila Odin at si ate ay nagra-rides pa doon. Eh bawal naman sa rides doon si baby. Kaya hinintay namin sila dito habang kumakain kami. At ayan, bumili nga din pala akong itlog pugo.
May mga
Mga limit kasi yung mga rides nila dito sa mga bata.
hanggang
Dito na lang po. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow our Facebook page po. Bye-bye!